Lukas!
Nangyari?
Kain muna tayo, mga kaibigan. One. Man.
Ganda-ganda. Oh, tapos si Mr. Driver.
Ako maganda rin, ano?
Na high blood kanina. Kasi yung mga daanan hindi maganda at yung mga truck driver medyo nag-i-stress sa kanya.
So, 300. <laughs> 300 kilometro pa, mga kaibigan.
Pero malapit na kami sa ano, sa boundary ng Italy at Austria.
Austria.
Tapos grabe na nagsink yung temperature, 13 degrees na dito, oh. Maulan-ulan kasi.
Hmm?
Wala pa kaming dalang jacket, walang long pant, wala lahat.
Sinong may kasalanan? Panorama sa Austria. Oh, ayan kami, oh. Oh, yan si Maria, hindi pa siya nakapagpahinga. Nasobrahan sa ano to. Sa pagod kaya hindi siya makatulog. Tignan natin kung anong nangyari sa inyong lingkod. 3:23 ng madaling araw, mga kaibigan, at good morning, good morning. So, nagpe-prepare na kami. Ano? Siyempre, bibiyahe tayo ngayon. No? Uuwi tayo at yun. Si Maria.
Hello.
Good morning. Nagpe-prepare na rin si Maria. At let's go home, mga kaibigan. Mahaba-haba yung biyahe natin ngayon kaya maaga-aga rin tayo anong tawag doon? Gumising. No? So yun, magliligpit kami rito at biyahe tayo. Let's do this! Kasta na natin. Oo. Ayusin natin yung mga ito at yun, mga kaibigan. Let's go home.
Na denn das soll ich das vorne zu
Ja, tu alles hinten, das schaffen wir irgendwie auch.
Das hier ist auch noch, ne?
So, ayan mga kaibigan, tapos na. Tapos na po tayo, oh. Oh. Malinis na malinis na yung ating mga ginamit. Nakafix na dito. Dito, ito. Wala na rin yung laman yan. Yung mga banga. Tapos, dito, meron pa dito. Wala. Oh. Yung ating mga ginamit na room. Oh, malinis na. Tingnan natin dito, baka may nakalimutan tayo. Wala. Ah, diba? Tapos dito naman, malinis na rin. Tapos, ito lang yung mga natiring gamit natin mga kaibigan. Tapos yung basura. Ano to? Ah, ito yung coffee machine at saka ano, mga panglinis. O, ayan. Dito tapos na rin. Nakaligpit na lahat. Oh. Tapos, dito yung ating shower. Kunin natin to. So, mahal. Ayos na lahat. Tara na.
Oo, ay, yung sabon pa.
Yung sabon. Meron pang tissue yata dun na ano, nakalimutan ko. <clears throat> Kasi lahat, lahat, lahat dapat kunin. Yun lang. Tapos, let's go. Ito na lang. Ayan, lumiliwanag na mga kaibigan. No? Oh. Medyo maliwanag na sa labas. No? Nandito kami sa ano? Sa gasolinahan. Naggasolina kami at kain lang tayo ng kaunti kasi grabe. Gutom na gutom. Nagutom na gutom ang inyong lingkod. Meron pa tayong ano, mga 400 kilometers from 600. So, grabe. Maulan, pero okay lang. Sana walang traffic, yun ang iniiwasan namin kaya medyo maaga kami nagbiyahe. Gusto sana namin bumiyahe kagabi, pero hindi natuloy kasi yun. Wala, hindi ako makatulog ng hapon. Kahapon. So, ayan. Madaling araw tayong nagbiyahe.
Tignan nyo, oh, ang ganda ng view natin. Nalampasan na namin yung Lago di Garda. Ito ang daanan papuntang Austria. Oh, tignan nyo, oh. Ganda-ganda. Oh, tapos si Mr. Driver.
Oo, ako maganda rin, ano?
Oh, na high blood kanina. Kasi yung mga daanan hindi maganda at yung mga truck driver medyo nag-i-stress sa kanya. Ayan, medyo tumatawa na siya.
Ang gaganda talaga mga bundok, oh.
Das kann doch nicht sein.
Nang kung alaala di.
Das kann doch nicht wahr sein. Sie fix me. Da ist wieder ein Elefant da vorne. Mann.
Pasok na tayo sa isang tunnel. Ayan.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the
Ayan yung mga garden-garden nila, oh. Uy, ang daming mga truck, oh. Ayan. Ang dami. Ayan, tunnel na naman. Parang bago yung mga tunnel nila. Maliwanag. Ayan. Traffic. Trapiko. Maraming kasi mga truck. Uy, uy, uy. Ang lapit-lapit niyan. Masikip kasi yung daan. Masikip. Alam nila ang daming truck na gaano dito. Ang liliit yung mga kalsada. Hindi ko maintindihan. Di ba?
<laughs> Oo. I-explain mo sa kanila para lakihan nila.
Yun nga.
<laughs> So ayan mga kaibigan, meron ba tayong 204 kilometers from here to Munich. Tapos from Munich to kung saan kami nakatira ay mga 100. So 300.
Mm.
<laughs> 300 kilometro pa mga kaibigan.
Pero malapit na kami sa ano, sa boundary ng Italy at Austria.
Austria.
Tapos grabe na nagsink yung temperature, 13 degrees na dito, oh. Maulan-ulan kasi. Wala pa kaming dalang jacket, walang long pant, wala lahat.
Sinong may kasalanan? Ako na naman.
Okay, wir warten.
So, let's go mga kaibigan, at tayo po ay mag-rest dito. Hindi pala mag-rest, umihi lang tayo kasi wala na tayong oras. O ayan, kabundukan ng malapit na malapit na yung ano dito, yung boundary ng Austria at saka Italy. Mahal, kunin mo yung susi.
Akin na yung susi. Parang museum dito. Ayan, parang museum. Ewan ko kung anong nasa, ano to, art.
Hast du geguckt?
Oh.
Wow, ganda ng view. Tignan nyo, nandito na kami sa Austria. Ang gaganda ng mga bundok.
Ang ganda rito mga kaibigan. Sa panorama sa Austria. Oh, ayan kami oh. Mag-breakfast muna tayo rito. Oh. Yan yung mga typical Austrian mountain oh. Mga bahay-bahay. Oh, di ba? Ganda, no? Yan. Oh, hanggang dun. Yan yung Alps. Yan yung mountain ng Alps. Oh, di ba? Tapos dun naman, mga mountain rin doon. Oh, di ba? Kain muna tayo mga kaibigan. Oh. Tapos tuloy ang biyahe. No?
Oh, on the way na naman kami. Tapos na yung breakfast. At yun. Ang ganda ng view, di ba?
Oo, mas maganda yung view kaysa yung mood ko ngayon.
Oo.
Ang sama ng mood ko ngayon.
Nagmumura kanina, eh sabi ko, wag siyang magmumura. Kasi yun, hindi maganda.
Hindi magandang ehemplo.
<laughs>
Oh, Arsch!
Nangyari?
Uns überholt. Da kannst du nicht warten.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Pataas na uli kami. Parang papuntang Baguio tayo. Oh. Curve na curve ang daan. Baka may mahilo na naman dyan. <laughs>
Yung driver, nahihilo na.
Yung katabi ng driver.
Oo.
<laughs> Kamya.
Eventwochenende bei Möbelpiller in Moosburg Nord.
Kanina sumuka.
Auch unsere besten Markenhersteller sind mit ihren neuesten Produkten vor Ort.
Ayan, nakauwi na kami sa Augsburg. Oh. Nakita nyo ba yun? Yung tower na yun? Ay, nako. 4 o'clock kaming nag-start doon. At ngayon, eh, 1:30 na, PM na. So, 9.5 hours tayo nagbiyahe. O, Jeb, kumusta?
Wala, paktay na ako, paktay.
Paktay na si Jeb. Ay, nakauwi na kami. Ay, nako. Ang ganda pala sa ano, pag nakauwi ka na rin, di ba?
Ang ganda sa atin.
Oo. Parang feel at home. Tapos yung dati nating bed, dati nating kusina.
Mhm.
Oh, malinis.
Mhm. Ang lawak-lawak pala dito sa atin, ano?
<laughs> Malawak. Eh doon eh, parang isang kwarto lang yung <laughs> tinirahan natin.
Oo. Sige.
Ayan.
Hindi pa pala tayo makakapagpahinga, mga kaibigan.
Oo.
Magligpit tayo pa ng kaunti.
Iligpit ko muna kasi yung mga tuwalya hindi masyadong ano, yung Jesus, na magaan, na natuyo, natuyo.
Natuyo. Oo.
Kailangan diretso ko nang ilaba yung mga tuwalya.
Oo.
Yun. 2 o'clock pa naman.
Ay, 2 o'clock pa? Oh, pero ako.
Ikaw magpahinga ka kasi ikaw yung driver.
Oo.
Oo. Ayan.
Grabe, oo. Siguro, kung makakatulog ako.
Kung makakatulog ka.
Oo.
Or kunin mo yung mga gamit pa sa baba.
Mamaya, mamaya na lang, mahal.
<laughs> Okay.
Tinatamad ako. Grabe. Ah!
Ang galing.
Ang ano, yung kape na lang.
Ah, oo, sige, magkape ka.
Magkape na lang tayo. No?
Ano ito? May sparkle.
Ikaw naman, akala ko ba, ano ka? Akala ko ba pagod ka?
Oh, pagod, pero ano?
Pero,
Hindi ako makapaghinga kung alam kong maraming magagawa.
ah, ayan oh, may mga ililigpit na ano.
Ayan. Eh, ano ko na muna, ilaba muna siguro. Mga iba, bukas na or ewan ko.
Oh, sige. Nasaan yung kapeng Italiano natin?
Ay, hanapan mo dyan sa, dun sa may pagkain.
Oo.
Hindi ko alam. Sa may pagkain siguro.
Oh. Sige.
Okay.
Mag-ano tayo? Mag-kape muna tayo.
Oo.
At siguro, ganito lang gagawin ko mga kaibigan kasi kahapon, nahirapan akong ano? Nasaan na yun? Nahirapan akong, ano bang tawag doon? Matulog. Kahapon ng hapon. Basta kung inaantok tayo, maghiga tayo at automatic siguro na matutulog tayo, ano? Wala naman yung kape dito, mahal.
Walang kape? Nasaan na yung ibang mga pagkain? Nasa baba yata? Oh, walang kape dito. Nasa baba.
Na, nasa isang supot dyan.
Ah, dito. Ay, kinuha pala natin eh. Ito pala yung isang supot. Oh. Para ano? So, ayan. Tapos, tignan natin kung, ito. Tapos, magpaano tayo, mag-boil tayo ng tubig. Mag-boil tayo ng tubig. Ayan. Yung ating pinagpapakuluan ng tubig. Di ba? Ganun lang yan. Tapos ito, yung instant natin na galing Italia. Tapos siguro, ay, itong mga anong ito, oh. Dapat i-ref ito. Oh. Walang laman yung ref namin, mga kaibigan. Ilagay natin yung mga, ito, mga utag nila. Dried meat. Ham. Ham siguro ang pangalan niya, hindi ko alam. Tapos may nakita pa ako dito dapat ilagay sa ref. Itong marmalade. Yung bira. Nasaan yung bira natin? Ito. Tapos, yun lang. Yata. So, magkape-kape muna tayo mga kaibigan at subukan natin magpahinga. No? Ba't? Sira ba ito, mahal? Lobat. Palitan natin to mga kaibigan. Tignan natin kung anong nangyari sa akin. Kasi lobat na. Buti may battery pa tayo. No? So, ayan. Oh. Okay, sige. Tignan natin to. Ano? Baka tignan natin kung anong nangyari sa inyong lingkod. OMG. 101.2. So, mahal. Lahat ng pinaghirapan ko ng ilang linggo ay nawala. Kinain ko lang sa Italy ng 7 days.
Ilang kilos?
Ang nakadagdag, 94 ako eh.
What?
Oo.
Grabe ano?
7 kilos?
Oo.
Oh, hindi ka naman masyadong kumain doon. Normal lang.
Oo, hindi ko rin alam kung ano yung kinain ko doon. Grabe. Oh.
Grabe naman.
Grabe ano? Oh, yan si Maria, hindi pa siya nakapagpahinga. Nasobrahan sa ano to. Sa pagod kaya hindi siya makatulog. Ako naman, nakatulog ako mga kaibigan ng ilang oras? Ilang oras ba? Dalawa? Tatlo?
Ewan ko sa'yo. Aba, anong oras ba tayo dumating?
Alas 2 yata.
1, 2?
Pasado alas 2. 3 oras. No?
Mhm. Nakatulog ka ba kaagad?
Hindi. <laughs>
Hindi mga 2 sabi mo na.
2 oras. Oo. So ayan mga kaibigan, OMG. At yun. Subukan kong alisin ulit yung aking ano, yung aking taba na kinain. Ganun pala ang magbakasyon, ano? Tataba ka kaagad, ano?
Tish.
Mahal.
Oo.
O, sige. O, sige na. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin for today, mga kaibigan. At see you tomorrow.
Mm.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ladies and gentlemen.